Hello mga kiring for today's video. So naa ta diri pomegranate or pomegranate or roman sa Arabic. So tuturuan ko kayo kung paano natin to buksan, no? Based lang to sa experience ko paano magbukas ng roman kasi nga lagi kong nakikita to sa internet. Kaya gayahin natin. So ganito daw yun, guys. Gawa tayo dito na parang puzzle-puzzle, something like that. Ayan. Parang corona baga. Let's see kung mag-work ba. Kung hindi, ay, kuhain na natin. Ah, di ba? Ano lang naman to. Yan. Gawa lang tayo ng parang puzzle-puzzle dyan. I don't know kung tama ba itong ginagawa ko, guys. Tama ba ito, mga kairing? Yan, buksan na natin, mga kairing, ha. Let's see. Aray ko. Ay, makisama ka naman. <laughs> Ay, sira yung nakuha ko, guys. Yan. Yan siya. Yan siya, guys. So, ito yung ginawa natin para siyang corona. Star bag. Ayan. So, lalagay na natin siya sa plato, guys. Ayan. Ilayo natin yung ating camera. Para kita. So, ayan siya. Diba ang ganda ng pagkabukas? Look. Look, guys. Ang ganda ng pagkabukas niya. Siyempre, ganunin na natin yan. Yan. Oh, diba? Ayan. <laughs> Pero ang ganda nung sa internet kasi kuha niya lahat. Try pa natin. So, yan. Ginawa natin ganito kasi tamad silang kumain. Gusto nila pag kumain sila ganito, diretso subo na. Sana all. Yan. Kaya paghimay natin sila ng pomegranate or pomegranate. Ano ba talaga? Tapos, or roman sa ano, sa Arabic. But I don't know kung ano to sa Bisaya. Romansa. Sa Bisaya siguro. Sa Bisaya to is romansa. Punta na yung aking boss dito. Bossing, huwag ka muna pumunta. Paabutin mo muna ako ng 3 minutes. Kaingay nitong boss ko eh. Paglaro siya sa aking alaga. Ayan.
Ayan, guys. So, ayan, bilisan natin. Kahit wala pang pumasok. Ayan. Ah, granada pala to sa ano, guys. Mga kairing, this is granada. In Bisaya, I think. Kasi, di ba ang dami niyang buto? Tapos nag-iisa lang siya. Di ba pag granada, nag-iisa lang? Laki buto. Tapos, pag sumabog, madaming madadamay. Kaya ito siguro yun. Granada. Ah, kaya siguro pomegranate. <laughs> Ganun ba yan? Comment nga kayo kung ano yun, mga kairing. Kung what is the real reason behind this name of fruits. Fruits, fruit. Guys, ang pula niya, guys. Mapula pa siya sa labi ng kapitbahay naming iring. Yung pinakauna kong hater sa social media. Yun. Mas mapula pa to sa labi niya. Char. Hindi ko makakalimutan yung mga unang haters ko. Yung mukhang miming. Yun. Akala mo kaganda-ganda, mukhang miming naman. Akala mo katangos-tangos ng ilong. Ay, lumamang lang ng konti eh. Char. Nung nang tamay pa sa ilong ko, akala mo naman katangos-tangos ng ilong niya. Diba? Wala lang. Naalala ko lang, mga kairing. So, ito na siya. That's it for today's video.